Guys, merienda tayo ng saging at sago. Mm. Mainit. Napasubo ay mainit. Hindi ko na pwedeng ilabas. <laughs> Guys, mainit. Kanina pa hindi pa siya lumalamig. Guys, ito guys, sago oh. Ang sarap yung sabaw niya. Puro sago. Magluto kayo ganito guys. Madali lang. Sago at saging saba na hinog. Hindi na lagyan ng ano, ng nyug. Ako, tubig lang. Para hindi gaano ma, ano, mataba. Hmm, mainit pa guys. <laughs> Mainit. Alam nyo guys, sa totoo lang guys, medyo nakaka nagkaanuhan na, nagkaubusan na ng lulutuin. Kaya ito na, yung ano na lang, mukbang-mukbang muna. Magluluto din pero